Yeah, good morning mga kamas, tayo ngayon sa Bocaue, Bulacan. Sa mga nagtatanong dyan, pagbaba lang tayo ng flyover ng Bocaue. Ano. Kung magagaling kayo ng Marilao, ayan, pagbaba ng tulay sa kaliwa, katabi ng kubo. Ayan. Dito lang yan, ano, sa may Pila Sari Street, ayan, Biñan Second, Bocaue, Bulacan. Ano. Katabi ng Dr. Yanga College, ayan, Dr. Yanga College mga kamaster. Kaya pasukin natin lo para makita niyo yung mga iba't ibang klaseng hayop dito na makikita sa Bocaue. Ayan. Ayan, mga kamaster, mga ibon, no. Ayan, may mga isda po. Oh. Ayan, dami mga manok, oh. Ayan, dami pa dumarating mga manok, oh. Dito sa may pagbaba ng pagbaba sa may bakante lote. Ayan, mga imported na pusa. Dami rito, mga puppies, oh, mga imported na puppies, oh, gaganda. Ganda, oh. Ayan pa mga kamaster, ganda ng mga puppies, oh. Ayan.
Quality naman po.
Ayan, mga quality na imported na meow meow meow, yan. Ayan, mga imported na meow meow meow, ayan, mga pantel ng kalapati, oh. Ayan po. Ayan, ang dami ring mga manok dito mga kamaster, eh. Ayan. Ayan. Ayan, mga kamaster, tayo pa mga kuwan dito, aso. Ayan. Mga imported na puppies, oh. Ayan, mga kamaster, oh. Ayan, bumuhusan na may ulan, oh. Ang lakas ng ulan, oh. Mga basang-basa yung mga manok, oh. Ang lakas ng ulan dito mga kamaster, oh. Ayan.
Ulam ba?
Ganda ng mga puppies, oh.